Ayan. Mega, mega love shout out sa inyong lahat guys. Sa buong Team Pahid, Team Yung, Team Lintik, Team Positive, na Team Birador, mega, mega love shout out guys. Ayan guys, nandito ako ngayon sa may Saint Augustine Church dito sa Intramuros. Alam nyo guys, may ikakasal dito. Tignan nyo, ayan. Mukhang yayamanin yung ikakasal dito guys. Kanina walang walang mga maraming sasakyan dyan. Ngayon napakarami na, oh. Punong-puno na itong parking dito sa may Saint, uh, Saint Augustine Church. Ayan, ayan. Ayan guys, di ba? Punong-puno na itong parking kanina. Walang walang, kukunti lang mga sasakyan. Ayan nga, may ikakasal guys. Oh, ayan. Napakaganda, naka Land Cruiser guys. Ang service nila. Ayan, ayan. Dito dito guys, oh. Ayan. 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 Sige, nandito ngayon ang MAMIChaCha dahil sinamahan ko ang aking mga hipag, biyanan, at ang aming, ang kanilang bisita na Italiano guys, na makapasyal dito sa Intramuros. Kaya nandito ako ngayon sa may labas ng Saint Augustine Church. Ayan. Ayan, merong ikakasal guys. Oh, nandoon oh. Ayan. Pwede kayong lumapit doon ng MAMIChaCha. Ayan guys, napakaraming foreigner dito. Mga ibang lahi guys. Ang daming namamasyal dito, di ba? Ayan. Kita nyo ba itong mga building nila ng mga luma na parang sa Vigan ko lang nakita mo yung mga ganitong building guys. Ayan. At saka sa, meron akong sa ibang bansa guys. Parang mga sa mga Italian may mga ganitong building. Sa Greece meron din ako nakitang mga ganitong building. Ayan, napakaganda guys. Ayan. Mukhang may ikakasal dito. Oh. Ayan, ayan, ayan. Diyan oh. Maraming tao ngayon guys. Oh, ayan, ayan na. Punong-puno na itong parking nila. Ayan. Ayan, ayan na yung sir. Ay, ang ganda, ganda. Ang ganda naman itong dalaga na ito guys. Oh. Ayan. Maganda yung naka-pink, di ba? Ayan na yung service ng ikakasal. Patingin nga natin. Ayan, ang ganda si madam. Ganda-ganda, oh. Parang ano. Parang, ayan si guard. Ayan. Ayan, ayan na yung ano, oh. Ayan na guys, yung ikakasal. Ayan na, tignan nyo, oh. Ayan. Ayan sila. Uy, ang ganda naman nitong mga ito, oh. Ay, ano kaya ibibili ko dito para kay Badski? Ganda, oh. Ang ganda guys, oh. Yan, yan, yan. Mga ano. Anong gusto mo dito, Badski? Anong gusto mo dyan, Badski? B F F, anong gusto mo dyan? Ayan. Yan. Ah.
<coughs> Ay, <coughs> ayan. Ayan, inubo. <laughs> Nagbayin pa ako. May kakasal ko yan, oh. <coughs> Ayan. May kakasal guys, oh, dito sa may Saint Augustine Church. San Agustin, ay San, San Agustin Church pala. Mali, mali, mali. Mali si MAMIChaCha. San Agustin Church. Ganda guys, di ba? Ayan. Ayan, ayan, dami ng tao. Ayan na. Bababa na ang ikakasal. Ayan guys, di ba ang ganda-ganda? Ayan, sana maka-ipasyal ko dito yung aming bisita. Ayan. Ang sarap dito guys kasi malamig ngayon ang panahon. Malamig ngayon ang panahon. Ayan. Kasalukuyan may ano, may mga construction dito sa may gilid-gilid. Ayan. Casa Vera. Ganda, di ba? Ayan. At babalikan ko ang aking mga kasama dito sa loob. Babalikan ko sila. Ayan. Ayan guys, oh, babalikan ko ang aking mga kasama dito sa loob. Ayan. Napakaraming tao guys ngayon. Daming nagpupunta dito ng mga ibang lahi kasi sobrang ganda dito. Oh. Yan. Ayan. Ayan, dito na babalikan ko ng aking mga, di ba ang ganda guys, oh. Balay Pandesal. Ayan. Ayan. Ayan, ganda dito. Parang may aircon dyan. Barbara's Ke, ano? Heritage Restaurant. Ayan guys, ayan. Di ba? Ganda. Ayan. Ayan, dito naman pupunta rin ako dito. Diyan, dito kami nagkape guys, oh, yan sa Royal Cafe. Ayan sila, oh. Tandaan na. Diyan lang kayo, ah, nagbibideo lang ako. Diyan lang kayo, nagbibideo lang ako. <laughs> Diyan lang kayo, nagbibideo lang ako. <laughs> Ayan. Saan na ba si Ayet? Yan, nagbibideo lang ako, ah. Diyan lang kayo. Ayan, ayan yung hipag ko. Ha? Wala pa. Ayan. Diyan lang kayo, ha? Mm-mm. Ayan. Ayan guys, nagbibideo-video muna ako habang nagkikwentuhan sila. Kasi para yung kwentuhan nila doon, eh, ito na yung pagkakataon na makapag-video ko guys, na para ma-share man lang sa inyo itong pinuntahan ko na dito sa may Intramuros. Diba, ang ganda-ganda yan. Ayan. Uy, B F F, parang ganito yung <laughs> nililinis mo, ano, di ba? Mga lumang ano guys, parang mga lumang bahay. Mga lumang bahay ba ito dati, kuya?
Ha?
Lumang bahay?
Hmm.
Oo, ganda, no?
Heritage to, te.
Oo. Ayan, ganda guys. Oh, ayan. Ayan.
Naging kuha na, tourist attraction.
Oo, naging tourist attraction na guys. Oh, ganda-ganda, di ba? Uy, ganito dati guys, yung mga lumang ano, yung kukuhanan ng tubig, di ba? Ayan. Yung deep well ba ang tawag dito? Ayan. Ayan guys, naging tourist, ano na ito? Tourist attraction na itong Intramuros. Ayan, napakaganda guys, oh. Hmm.
Ayan. Napakaraming ibang lahi guys na nagpupunta dito para mapasyalan itong Intramuros uh, tourist attraction dito sa may, ayan. Ay, pwede ko yan. Pwede mag-video naman. Ayan. Ayan, yan ang Sala Filipina. Hachu, Mushroom. Ayan. Aakyat ako dito para makapag-video. Ayan. Sasama ako dito sa kanila. <laughs> Ayan. <laughs> Bal- bal- babalikan ko kayo. Diyan lang kayo, ha? <laughs> Babalikan ko kayo, ha? Magbibideo lang ako doon yet, ha? Ayan sila. Iwanan ko muna sila para mag magkwentuhan sila. Ayan, yan. Hahanapin ko yung mga ibang sama ko dito. Ayan. Ganda guys, oh. Ayan. Ayan, di ba? Ayan, ano naman to yung parang, anong tawag dito? The Rider Tool Shop. Ayan guys, ang ganda, oh. Diba? Ayan. Napakaganda tong shop na ito guys. Oh, ayan. Mga antique siya. Ayan. Ayan. Ah, magaganda, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ay, si ano, oh. Ayan. Ganda. Hmm, ito B F F, oh. B F F, pag uwi mo, oh, punta tayo dito. Para makapasyal ka, ha. Ayan, ano ba, ano kayong tawag dito? Ayan na. Ayan, oh. Ah. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Iakyat ko. Ayan na, ayan na yung dalawa. <laughs> Ayan na. Ayan na. Ayan na yung dalawa, guys. Sila na. Ayan. Diyan lang kayo, ha. Babalikan ko kayo. Ayan, guys. Akyat lang ko. Hello, madam. Hello. Ganda-ganda. Ayan, guys. Ayan, ganda-ganda dito, di ba? Oh, ayan. Mamamasyal si MAMIChaCha dito. B F F, bilisan mo, ha. Punta ka rin dito, ha. Ayan, ang ganda rin din. Ayan. Napakaganda rin dito, guys. Oh, ayan, oh. Hello, madam.
For sharing, ma'am.
Oo. Wait lang, nandun yung mga kasama ko, madam, ha.
Mga promo namin ito, ma'am.
Oo, antay, tatawagin ko sila, ha. Oo.
Mura na po ito, ma'am.
Oo, akyatin ko muna ito. Pwede umakyat dyan? Ayan. Ayan, guys, akyat muna ako dito. I-share ko sa inyo ito, guys, ha. Dito tayo sa may Intramuros, guys. Ayan. Napakaganda at napakaraming nagpupunta dito ng mga iba-ibang lahi, guys, oh. Ayan. Ayan. Ayan, di ba? Ayan si MAMIChaCha. Ano kayang lahi si MAMIChaCha? Native? Ano kayang lahi si MAMIChaCha? Native ba, guys? Ayan, guys. Ayan. Inakyat namin. Ayan. Ayan. Ayan, di ba ang ganda? Oh. Babe, eh, bilisan mo. Umuwi. Punta tayo dito pag uwi mo, ah. Ayan, guys. Oh, mga antik talaga, oh. Ayan, ang ganda. Babe, eh. Pagod ako umakyat. Ayan. Ayan, oh. Ginawa talagang tourist attraction. Ayan, guys. Ang ganda-ganda, oh.
Ayan, napakaganda. Ayan. Ang ganda-ganda guys. Oh, ayan. Oh. Napakaganda, oh. Ayan, oh, ganda-ganda. Oh, ayan. Ay, saan na ba yung bababaan dito? <laughs> Excuse me, madam. Ayan, ayan. Bababa na ako dito. Ayan, mababa na ako dito, guys. Ayan. Bababa ng MAMIChaCha dito. Ayan, ang gaganda nila, guys. Ang daming magaganda rito, oh. Ang daming mga magaganda. Hello, madam. Ayan, may...
Live po yan.
Ayan.
Live yan.
Hindi, sa YouTube.
Ah, YouTube!
I-upload ko pang premiere, ha. Oy, i-subscribe niyo ako, ha.
Okay po.
Ayan, MAMIChaCha Mix Vlog, ha. Ayan.
Ano po name ng vlog nyo?
MAMIChaCha Mix Vlog.
Mami Chach.
Oo. Uy, ang gaganda nila. Oh, gaganda. <laughs> Ang gaganda ng kulay. O, ayan, ha. Thank you, madam, ha.
Thank you po. Ingat po.
Ayan. Uy, ang si-sexy nila, guys. Ayan, oh. Ang dami nila. Oh. Ito na naman pala. <laughs> Magaganda na naman. Pero ibang ganda na mga Pilipina, di ba? Hmm?
Yeah.
Hmm, ang gaganda nila. Oo, ayan. Thank you, mga madam, ha. Ayan.
Thank you.
Ayan, guys, bababa ako. Oo, ayan. Bababa ulit ako dito, oh. Ayan, guys, ayan. Ayan. Bebe, masarap maglakad-lakad dito pag uwi mo, oh. Sama natin si Badski, sila Ma'am Lady Bell, ayan. Ayan si Madam, ayan. Oh, ang ganda nila, guys. Dami magaganda dito, guys. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Pinagpapatalo si MAMIChaCha. Ang ganda, di ba? Maganda rin ang MAMIChaCha. Kahit ganito lang yung ilong, ito yung nagpapaganda kay MAMIChaCha. Ayan, guys, ang dami. Yan, ang dami nila. Oh, yan. Ayan. Babalikan ko na sila, ang aking mga kasama. Babalikan ko na sila. Ayan. Ayan sila, guys. Agoy, sino kayo yung salubong ko na yun, guys? Ma may, nahina kasi akong mag-English. Andiyan pa kayo mga kasama ko? Ayan. Andiyan pa sila? Ayan si Madam. Ay, nandiyan pa sila, oh. <laughs> Ayan. Andiyan pa sila. Ayan. Ay, ang ganda naman ng pagka-red ito, oh. Ganda. Ang ganda, di ba? Ayan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan na. Ayan ng MAMIChaCha. Nasaan na kaya ang aking kapatid? <laughs> Ayan. Wait lang, nandiyan pa sila nagko-coffee.
One five naman po.
Oo. Ayan, masabihin ko sa kanila. Ayan. Ayan ang aking kapatid. <laughs> Na aking kargador sa Italia. Ayan. Ayan. Ay, upo na ako dito ulit. Ayan na. Ayan. Ayan.
Ayan, nakapag-video na ako. <laughs> Nakapag-video na ako ulit. Ayan na sila, oh, nakabalik na ako. Ayan na, oh. Na-relax na. Ang bango-bango naman ng kape. Mm, ayan.
Ano kadwa di balay da balayan thirty-three na.
Mm. Ang gaganda ng mga kulay nila, oh. Ayan.
Hmm.
Kanya, sarap maglugaw.
Tsaka malinis siya balayan na.
Mm.
Kape, manang.
Tapos na ako. Na umikot lang ako.
Malinis.
Trabaho lang, trabaho lang yun.
Ayan guys, oh. Ayan na. Ayan na sila, oh. Ay, nakaikot ako doon sa taas. Ang dami.
Nakaikot ka?
<laughs> Nakaikot ako.
Kanya balayan.
Ang sarap ng amoy ng kape, oh. Ayan na, oh.
Hello, my vlog.
Ayan. Hello, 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 hello. Ayan sila guys, oh.
Hello, ikaw, me.
Ang ganda ng mga ngiti nila, oh. <laughs> Ayan.
Eh, binenta na namin yung Italiano. Binenta na rin si Walter.
Mm-hmm. Nasaan na siya?
Binenta na namin.
Ah.
Pira kami doon.
Oo, ayan. Thank you, thank you so much guys sa inyong panonood, ah.
Ang daming mga Italiano dyan.
Ayan, thank you, thank you so much.
Makipag-usap na siya.
Oo, parang mahalata mo yung Italiano, no? Ayan. Thank you so much.
Ay, nahanap kaming malapit namin sa ano.
Bye-bye.
Ay, good.